Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan ang unang araw ng quarterfinals ng Eurobasket. eight teams remaining, so bali may four games tayo sa quarterfinals at hinati nga ito sa dalawang araw. Ang first game sa araw na ito ay sa pagitan ng Greece na may overall record na five wins and only one loss. Ang tanging talo nga nila ay sa game na hindi naglaro si Giannis Antetokounmpo. So basically, undefeated pa nga sila with Giannis sa lineup sa tournament na ito. Kalaban naman nila ay ang bansang Lithuania na tulad ng Greece ay may record din na five wins and only one loss. Ang nag-iisang talo nga nila ay laban sa gold medal favorite sa Germany. At full pack nga ang arena na ito mga kaibigan, eighty to ninety percent dito ay fans ng Lithuania na talaga namang napakaingay at todo suporta sa kanilang team. At maganda naman ang pinapakita ng Lithuania to start the game. Simula pa lang nga at kahit sa half court pa lamang ay dalawa na ang tumatao kay Giannis. Subalit matapos ang dunk na ito ay napagtanto nga nila at ng kanilang mga fans na ibang level ang kaharap nila ngayon. True enough ay hindi nila napigilan si Giannis at natahimik na mga kaibigan, paunti-unting natahimik ang mga fans ng Lithuania. Binigyan sila nito ng twenty-nine points, six rebounds and four steals on sixty percent shooting sa field. Larong two-time N B A M V P nga ang pinakita ni Giannis hanggang sa tuluyan ng nakuha ng Greece ang eighty-seven to seventy-six win para umabante sa semifinals. seventeen points din si Toliopoulos at eleven points, four rebounds, four assists si Kostas Sloukas. Sa ating next game, ang last game sa araw na ito ay sa pagitan naman ng Turkey na may undefeated record na six wins and zero losses at tinalo ang mga malakas na team na tulad ng Serbia at Latvia. At makakalaban naman nila ang Poland na may record na four wins and only two losses. Pareho nga nilang tinalo ang team na Slovenia at Israel, so malakas din talaga ang team na ito. Naging dikit ang unang quarter at natapos ito sa score na nineteen all. Subalit sa second quarter ay nagsimula ng mga labaw si Alperen Sengun at na-outscore ng Turkey ang Poland twenty-seven to thirteen sa quarter na ito. Ito na nga ang umpisa ng kanilang paglayo mga kaibigan. Sinusubukan ng Poland na hindi maiwan at manatiling within striking distance. Subalit hindi nga nila mapigilan ang all-around effort ng N B A All-Star ng Houston Rockets Sengun. Hanggang sa tuluyan na nga tinapos ng Turkey ang Eurobasket journey ng Poland sa score na ninety-one to seventy-seven. Si Sengun ay nagtala ng nineteen points, twelve rebounds, ten assists and three steals sa triple-double. thirteen points, five rebounds and five assists din si Shane Larkin. thirteen points din si Hazer. ten points, five rebounds si Cedi Osman, ten points si Korkmaz at ten points, five rebounds din si Osmani. So hindi lang nga si Sengun ang gumawa sa game na ito, bagkus tulong-tulong nga sila at magandang team effort ang kanilang pinakita na nag-umpisa sa solid playmaking ng All-Star big man ng Houston Rockets. Ang Turkey ay may perfect seven and oh record na sa Eurobasket na ito at aabante na sila sa Final Four o semifinals kung saan makakaharap nila dito si Giannis at ang Greece. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?